Ako nga pala si Rey na taga Tondo at gusto kong ibahagi ang aking kwento. Share ko lang yung story ko bago ko nakilala ang Panginoon. Dati po akong nagbebenta ng drugs at dati rin po akong pasaway. Laman po ako ng kalye, lagi po akong nasasama sa gulo at napapaaway. Minsan pa nga dumating yung panahon na ako ay nakulong. At sabi ko sa sarili ko, siguro ito na talaga yung buhay ko na hindi na magbabago kahit kailan. Lumaki sa gulo, lumaki sa lugar na kung saan walang nakakakilala sa Diyos. Pero alam nyo, magaling din ang Diyos at matalino. Dahil dumating po yung panahon na kung saan ay nakilala ko siya sa punto na muntik akong mapatay. Kaya nga natutuwa ako, hindi dahil sa ako ay mamamatay. Dahil yung pangyayari na yon, doon ko pala makikilala ang Diyos. At simula po noon, napunta ako sa isang simbahang Kristiyano at doon ko po nasimulan ma-experience yung itinaas ang aking kamay at naramdaman ko ang pag-ibig ng Diyos. Habang nag-aawitan, habang may mga worship leader, talagang naramdaman ko ang presensya ng Panginoon. Nagbago ang aking buhay, ang aking karakter, hanggang sa dumating din ang panahon na ako ay naglingkod sa Kanya. Kaya talagang sa biyaya ng Diyos tayo lumapit. At huwag po nating hayaan na hanggang dito na lang ang buhay natin. Tandaan nyo, habang tayo ay nabubuhay pa at may mission pa, nandiyan ang Panginoon. Tutulungan ka.